Asia Songbird Regine Velasquez, ibinahagi ang kanyang pinagdadaanan nang mawala ang amang si Mang Jerry. Narito ang kanyang kwento. Sa nakalipas na mga buwan, naging tahimik ang Asia Songbird na si Regine Velasquez dahil na rin sa pagyao ng ama niya na si Mang Jerry. Pero sa kabila na naging pagsubok sa buhay ni Regine, marami pa rin itong ipinagpapasalamat. Una na rito ang tagumpay na tinatamasa ngayon ng asawang si Ogie Alcasid.
Very happy ako nga doon na.
Isa pang dahilan ng pagngiti ni Regine, si Nate na sa murang edad nakakabasa na ng ilang mga salita.
Nakakabasa siya. Meron siya mga words na kaya niya basahin. Wala lang, tinuturuan namin. Tapos, nung when he was about 3 months, pinanood namin siya ng video na Baby Can Read, and he was watching that for about a year and a half. And then I noticed na alam na niya yung alphabet. Konting letters na lang yung hindi niya kilala. Nakakabilang siya hanggang 20.
Dahil sa saya na binigay ng pamilya at karera, kontento na raw si Regine.
Right now, wala na. Kasi syempre parang I was blessed with a lot of things, a wonderful family, kahit yung family ko, yung family ni Ogie, ng family ko na rin ngayon, yung family namin sa Australia. Parang God really blessed me with such a wonderful family na wala na akong mahihiling. Kasi at the end of the day, yun naman ang importante.
Tunay na maswerte ang Asia Songbird. Sa kabila ng pansamantalang unos, marami pa rin siyang ipinagpapasalamat.